So I'm gonna do an apple tasting. Here we got a unripe Matsu, we got a ripe Matsu, we got a Rome, and then we got a Fuji.
Rome. Fuji.
Yeah. Okay, let me start with this one.
Okay.
We're both gonna taste it and see which one is our favorite. Okay, try it. Okay, and then you put it down, back on the plate. And chew that one, and then try the next one.
What do you think that one?
It's good.
Yes.
Try another one.
Is that the green one, Motsu?
No, that was the ripe one. This is the green one right here.
Okay.
Get your bite.
Which one? Sweet.
Sit down. Put it down.
They're both quite sweet.
Okay. And about
This one I can say is very hard. This one's
it's crunchy.
Yeah, that one's
Okay. How about the what's the name of the other one?
You gotta test the other one. That's a Rome. That's a Rome apple. Try it.
Oh, what is this texture?
That's Rome. That's a Rome That's sour.
Is that sour? What do you think?
No.
No.
And then try that one then. Try it.
The Fuji? Gala.
It's a Fuji or Gala. I'm not sure which.
Okay, which one is your favorite?
It's a Gala. You got The right Matsu.
Motsu.
Then it's turn.
And the winner? Oh, okay, Daddy turn.
Then it's turn. We'll try this one. Rome.
Rome.
And the winner.
Ah, <laughs> I don't think so.
Yeah, I like the Rome.
How it is that tastes good? Let me see. Yeah.
It's a Rome. It's good.
So dito banda tayo ay mag-inabtik nang dahil hapunan na naman ang Nanay Jenny ay nag-prepare kasi hindi ako pwede talaga pag walang gulay, mga kananay. Hindi ko alam na adik na ata talaga ako dito sa moringa. <laughs> Ayan, nilalagyan na naman ni Nanay Jenny ng tanglad. Ang tanglad ay pangpabango kasing bango ko, ha? Tapos lagyan natin ng kalabasa kasi ang kalabasa ay pampaganda ng mata, ha? At pangpalinaw, ha? At saka mga kananay, of course mga kananay, ilalagay na natin ang ating isda na namula-mula na para lang pisngi ni Nanay Jenny pagsagpaon. Ah, joke lang mga kananay. <laughs> Of course mga kananay, kailangan lutong-luto yung isda natin mga kananay, parang mabango, at lagyan na natin ng asin. Yung puting asin na para lang kasing puti ng aking mata. Ha? <laughs> Joke lang mga nanay, joke lang. Of course mga nanay, lagyan na natin ng panimpla, parang masarap na kasing sarap ng pagmamahal nating mga nanay sa ating mga anak. At ilalagay na natin ang rayna ng sagbot. <laughs> Ang rayna ng damo. My God! Masarap ito mga kananay. So ayan na nga mga kananay. Yan ang ulam ko mga kananay. At si Matthew dyan, hihigop lang sila ng sabaw. Parang hindi talaga pwede sa akin pag wala akong gulay. Hanggat nandyan pa yung moringa ko ay gugulayin ko talaga. Hala, kumain ng kumain hanggat mawala yan kasi malapit na mag-winter ay mawawala na yan dahil sa lamig. Ayan na po, tapos na ang ating gulay. At dito naman, nagmikos-mikos na naman ang Nanay Jenny. Lagyan ko ng butter.
At saka nag-ano ako, lagay ako ng isda na barramundi. Barramundi, yun ang isda ni Daddy Tim at ni Matthew. Sa akin naman yung nagpink-pink na parang ano, parang pisngi ko, ha, pagsagpaon. At ito naman ang pinakagulay ni Daddy Tim. White onions lang ito, sweet onions at saka yung bell pepper. O, yan ang pinakagulay niya. Simple lang. O, di ba? So, ang Nanay Jenny ay magsandok-sandok na. Of course, unahin ang ulo, mga nanay, at higupin ang sabaw. So, natapos ako nagluluto at naghain kaagad ako. Tamang-tama ang Daddy Tim ay natapos nang naligo. Pero bago siya naligo, ay pinaliguan muna niya si Matthew. Ayan, so basang-basa pa ang buhok ni Matthew. Nina-dryer lang ng konti. At yan, habang ang nanay ay nagre-ready sa kusina. O, yan, presko na yan sila, mga nanay. Pero ang ako, wala pang ligo. <laughs> Bahala na. <laughs> Alright, so ayan po si Daddy Tim. Paborito nilang yung isda na yan, yung barramundi. Ayun, galing yan siya Australia daw yan siya, mga galing, mga kananay, no? Ang nakalagay sa ano, sa plastic niya na pambalot. Okay. So foreigner din ang ating isda. <laughs> Galing sa foreign country. Aha. So ayan ang Matthew. Gustong-gusto talaga nila yung crunchy. So gawin ko talagang medyo toasted siya pag ako nagluluto ng isda. Ayan, si Matthew nainitan na. <laughs> Bagong hain yan eh. So, ang aking mga halaman ay nandito na sa loob ng bahay. Ayan, pinasok ko na nang dahil nga ay malamig na sa labas at saka na-aksyonan na ng ano, medyo para siyang naninigas ang dahon ng dahil nga sa lamig sa labas. So, ayan, pinasok na namin at maraming bulaklak. Namumulaklak siya ng marami. Ito, papakita ko po sa inyo. Ayan, oh. O, di pa, namumulaklak na naman siya. <laughs> Alam niyo ba, mga nanay, non-stop siyang namumunga. Ayan, oh. Non-stop. Nakakatuwa, di ba? So, ayan ang mga kangkong ko. Kunti pa lang yung ano, nang dahil nga ay ginugulay ko na. Ayaw ko sanang umalis today, kaso lang gustong pumunta ni Daddy Tim sa tindahan at ibibili ng sapatos ang kanyang anak nang dahil nga medyo malapit nang sumikip. So, kailangan ng ibili. At gusto ni Matthew na ang dalhin naming sasakyan yung pick up ni Daddy. Pero ang gusto ni Daddy Tim ay yung Camry na lang muna kasi bukas na lang daw ang kanyang pick up dadalhin. Parang lahat ng sasakyan ay makatakbo, walang ma-stuck. So, ayan na nga, nang dahil nga alas 12 na kaming umalis, dumiretso na lang kami dito sa kainan. At dumating kami kaagad dito at nakaupo naman kami kasi may table, hindi na kami pumila kasi actually talaga pag Saturday tapos lunch, maraming mga tao na kumakain sa restaurant. Pero dito wala masyadong tao dito, ewan ko kung bakit. So ayan na nga, binigyan kami ng menu at ang Daddy Tim naman ay nag-order na kaagad. Siya na mag-order sa amin lahat. Sasabihin lang namin kung anong kakainin namin, siya nang bahalang magsabi doon sa waitress. At binigyan kami ng bread. Yung bread nila ay ano ba yan, parang kulay chocolate yung bread nila. At ayan, dumating kaagad ang kanilang appetizer. Mayroon silang vegetable salad. Masarap yung vegetable salads nila. Pero ang ginawa namin, ang hiningi naming sauce dyan ay mustard.
Honey mustard. So ayan, dumating na ang aming mga pagkain. Ang kay Matthew, as usual, paborito ni Matthew ang burger and french fries. And then kay Daddy Tim naman ay steak. Pa sa akin naman ay steak at saka shrimps. Ako talaga ang pinaka maraming ulam pag mag-order na kami ng pagkain. Pero hindi ko mauubos, gusto ko lang talaga. So ayan, ay Matthew namin, tanong ng tanong kung kailan dumating yung ano namin, yung pagkain, kasi daw nagugutom na siya. Sabi ko, hindi ka ba kumain ng agahan? Sabi niya, kumain naman mga mami, pero ano, konti lang daw ang kinain niya. Pero nga naman, alas 12 mahigit nga naman. So, syempre, gugutomin na tayo dyan. So, ayan na kay Daddy Tim, meron siyang baked potato. So, pagkatapos namin kumain, pumunta na kami dito sa sapatusan. Ang gaganda ng mga sapatos dito, talagang daming selection. Ayan, hinahanapan namin ang Matthew ng sapatos. So, ayan, tumitingin na si Daddy Tim ng sizes. Ganito sila pag magbenta sila ng sapatos dito, mga nanay. May naka-display, tapos sa baba, doon mo hanapin yung sizes na gusto mo. So, ako naman nagustuhan ko itong sapatos na ito. Ito ang ano ba ito? Uy, Hoka. Hoka. Hoka na sapatos. Alam niyo ba mga nanay, maganda talaga yung Hoka na sapatos nang dahil napakagaan talaga yan at saka napakalambot sa paa. Kaso lang nga, may kamahalan, that is like 100, i-round off na lang natin ng ano, $150. So ito naman, nagpunta na naman kami dito. Gusto ko ng DJI na microphone sa ano, sa cellphone. Kaso lang, yung ano naman yun siya, mic 2, yung dalawa ang mic niya. Isa lang ang hinahanap ko. Ang mahal-mahal naman, 270. So pagdating dito, alam niyo ba mga kananay, ito ay 65 inches na TV. Mura na lang talaga ang TV ngayon is like 15,000 pesos, no? $300 down here. Lumipat naman kami sa ibang area. Ito mga kananay, isang katutak na chocolate ang nakikita namin. At yung pang-winter nila na damit ay nagsilabasan na talaga. At ayan, pinilian ako ni Daddy Tim ng ganito, yung pang jacket at saka may terno namang pants. Kasi ganyan yan si Daddy Tim pag namili, may terno-terno. Pagkatapos kami ay naggrocery. Ayan, binilhan ako ng isang pair ni Daddy Tim, no? Tapos, naggrocery na rin kami kasi kailanganin din namin yung fish, no? At saka yung itlog kasi ang itlog talaga na inaano namin ay yung organic na egg. So, ayan na nga mga kananay, natapos na rin kami at pauwi na kami sa bahay. So, ganito po ako mag-alaga ng mga tanim. Kung sa araw ay umiinit siya, na tamang-tama lang na hindi malamigan ang aking pananim, ay ilalabas ko para siyang maarawan. At kinagabihan naman, ibabalik ko na naman sa loob. Araw-araw ko yung ginagawa para lang naman siya na madali siyang lumaki at mag-strong ang kaniyang puno. So, ayan po ang Nanay Jenny. Araw-araw ko yan ginagawa. Ganyan talaga pag gusto nating kumain ng mga vegetable na presko. So, tiis-tiis lang muna tayo kasi nandito man tayo sa bansa na may winter. So, nga, kasi nga ngayon ay malamig na dito sa amin. So, tuwing tanghali or hapon ay umiinit. Nilalapitan ko ang mga puno na dahil ang gandang tingnan. Pag summer yan, ang dahon ay kulay green. Pero ngayon falls na siya. Nag-umpisa na ang taglamig, no? Pero hindi pa winter. Nag-umpisa pa lang siya.
Ayan, nag-iba na ang kulay. Yun ang kagandahan dito sa ibang bansa kasi pag umpisa ng taglamig, mag-iba ang kulay ng mga dahon ng punong kahoy.